Ano ang ginagawa niyo rito? Napapanood kita sa mga balita tungkol sa kaso ni Ma'am. Ano pong ginagawa niyo dito? Kung pinuntahan niyo po ako dito kasi akala niyo po ako pumatay kay Atty. Meredith, hindi po ako. Hindi ko po yun magagawa. Hindi ko po yun magagawa. Wala po akong kasalanan.
Thank you so much, ah. Attorney Bonnie, Attorney Kurt. Hindi niyo kami iniwan ni Era. Simula nung umpisa, hanggang ngayon na nagluluksa kami.
Sino bang magdadamayan kundi tayo-tayo lang?
Hindi rin kami titigil sa pag-iimbestiga hanggat hindi nagbabayad yung may kagagawan sa nangyari kay Attorney Meredith.
Pero kailangan ko muna magpaalam sa ngayon. Attorney Ira, Attorney Lilet.
You're leaving?
Hindi ko naman gustong iwan kayo sa mga araw na to kasi alam ko naman na mabigat ang pinagdadaanan niyo, kaya lang hindi mawala sa isip ko si nanay. Nasa Canada. She's terminally ill at malala na sitwasyon niya. Kailan lang kasi nasabi ng tita ko na may nararamdaman pala siya tapos hindi ko naman alam. Ayoko lang dumating yung pagkakataon na pagsisihan ko na hindi kami magkita at mali na lahat.
Bonnie, huwag kaming intindihin dito. Marami namang dumadamay sa amin eh. You still have time to be with your mom. Huwag mo akong gayahin na maraming oras ang sinayang para makasama yung nanay niya.
We understand, Bonnie. Family comes first.
Salamat. Salamat.